Magandang mensahe yun na pinakita ng Diyos. Yun nga sabi ko sa inyo na ang kalaban ko hindi lang pari, hindi lang pastor, kasama ang orasyonis. So yung orasyonis, meron yan sila madami na hindi raw sila tinatalaban. Marami yan na hindi na bala or itak. Totoo yan, alam ko mayroon yan. Pero hindi yan galing sa Diyos ang orasyon na yan. Pero ang panangganyan na sinasabi ng Diyos na ang tao ay nanggagaling sa alabok. Kaya kung maka-encounter kayo sa mga <laughs> ganong mga abilidad ng tao, putik lang daw ang katapat nun. Lagyan mo lang yung bala mo ng putik o yung itak mo o lagyan mo ng putik at yun ang gamitin mo. At walang kahit sinong orasyones na sasabihin hindi tatalaban o hindi mapapahamak. At makes sense naman din na ang tao ay galing sa alabok, so putik lang din ang katapat para lumambot. So, nang dahil nga sa hiniling ko ng Diyos na magkaroon din ako ng proteksyon dahil sa mga taong hangad sa buhay ko, na sinasabi nga ng Diyos na hindi na kailangan. Dahil yun nga sabi nga niya ng maraming beses, you're under my shadow. Maraming pinakita yan na dami naghanap sa akin, pero hindi ako makikita. Ito yung sinasabi ni Father Darwin na nagpatunay nga isa din sila sa naghahanap na sinasabi. Pakinggan niyo yung ano ni Darwin, yung nais na nasa live niya. Sabi niya na may taong nasa Facebook na taga Bohol. Nanggamot siya, maraming mga ginagamot yan. Pag hanapin mo yan, hindi mo makikita kahit nasa harapan mo. Si Padre Darwin ang nagsabi niyan mismo. Ngayon, sino itong tao na to? Nanggamot na taga Bohol. Ako, kasi taga Bohol ang mama ko eh. Madami kong ginamot na gumaling. So, walang ibang tao na sa Facebook na nanggamot. Sa loob ng 40 years kong ginawa, wala akong nakitang nanggamot na, ano, sa Facebook na ano, na hinahanap na hindi makikita. So, yun din yung ano ko na sinasabi ng Diyos nga hindi ka basta-basta na makita ng tao kasi you're under my shadow. Ibig sabihin ng Diyos doon, power ng Diyos kasi nasa sinabi niya ng una. Huwag kang matakot na magparating sa mga mensahe ko sa mga tao. Dahil kasama mo ako sa lahat ng panahon. Power ng Diyos ang kalaban nila. So ito yung power ng Diyos na sinasabi niya, na you're under my shadow. Ngayon, ang sinasabi niya na rainbow, napatingin ako sa pako, Napakasinag ng rainbow. Yung rainbow nakikita niyo sa carpet, gano'n na gano'n, napaikot sa paa ko. Kaya sabi nga niya, ugaliin mo maghugas ng paa tuwing alas 9 ng umaga kasi para malinis at lagi, mas lalong matingkad ang kulay ng makita ng rainbow ng tao sa'yo. So marami akong nakausap, bukod doon sa swimming pool na may rainbow ako, at doon sa may live ko din na may rainbow. Hindi ko rin nagtaka rin ako bakit nagkaroon ng rainbow yun eh. Na wala naman akong tubig na sinaboy. <laughs> Para nag-live lang ako, para ako naanuhan ng sapot ba na saan gaya ng rainbow, parang sapot. Ngayon, meron akong mga kausap na sinagan ako ng liwanag ng ilaw, narami daw akong rainbow. Nakita ko din na maraming ang rainbow. So hindi ko alam kung saan nanggagaling ang rainbow, pero sa mensahe ng Diyos din noon pa na ang rainbow nga ay pinagkaloob niya sa akin bilang protection. At ito din yung sinasabi ng pare sa akin na napalibutan ako ng sinag. So nagtugma-tugma, pero nagtugma-tugma yung mga sinabi at senaryo at nakikita ko sa actual din, tulad nung nasa swimming pool ako, tulad nung sinabi ng pare, at saka tulad ng mga live ko, na wala namang tubig, pero makita mo sa live na may rainbow talaga. So, masabi ko rin na totoo siguro, pero hindi, may rainbow man ko wala, wala akong pakialam. Basta ang alam ko, nagsiwalat ako sa katotohanan at naniwala ako na kausap ko ang Diyos. Wala akong pakialam kung may rainbow ang Diyos na ibinigay sa akin o proteksyonan ako ng Diyos. Wala akong pakialam. Walang nabago sa akin, hindi ako umaasa ng protection ng Diyos dahil alam ko talaga nagsasabi ako ng katotohanan. Pero yun naman sinabi niya na huwag ka matakot dahil kasama ko sa lahat ng panahon. At yun din sinasabi niya, you're under my shadow. Pero sa bukod man naman sa mga sinasabi niya, o maliban sa sinasabi niya, hindi ko iniisip na totoo yan. Pero malay natin kung totoo nga. Pero yun nga, mayroon man o wala, walang nabago sa damdamin ko, walang nabago sa pagkatao ko dahil meron yan. Walang wala. Yun nga, sabi din ng Diyos na manatili kang mamuhay na simple at normal at ipatuloy mo yung pagsiwalat. So ganun pa man, ano man ang sinabi ng Diyos, iisipin ko palagi ay isang uri ng panaginip. So dahil panaginip, maaaring hindi totoo, pero dahil nga sa nagagawa ko na hindi magagawa ng ordinaryong tao, ay pwede ko rin sabihin na maaaring totoo. Pero Diyos lang din ang nakakaalam ng lahat dahil siya naman ang nag-uutos sa akin na gagawin ito. So yun lang. Maraming salamat sa nakinig.